Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, magbabalik siya sa mundo ng pageantry. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Krik Bondad tayo ngayon. So, ito nga kahapon nga ginulat tayo ni Krik Bondad dahil si Krik Bondad yesterday ay nag-audition nga sa Mister. Pilipinas Worldwide, kung saan dito kinukuha yung mga kandidata na inilalaban natin sa international pageant, sa male pageant katulad ng Mr. Supranational, Mr. Global, kung di ako nagkakamali, at saka Mr. International. Andyan din yung Manhunt, di ba? So, ayan, yung mga candidates natin dyan natin kinukuha. And then, ito nga si Krik Bondad, alam naman natin lahat na ito ay kagagaling lang dito sa Mr. World kung saan naka-top 20 lang or top 10 ba? Top 20 ang ating pambato. Siyempre nagulat tayo kasi na-expect natin na si Krik Bondad na yung mananalo dito, pero anong nangyari, <laughs> di ba? So, yan. So, ako para sa akin kasi, syempre medyo mahigpit talaga yung labanan ng Mr. World. Kailangan talaga makita talaga dyan ng organization kung ano ka ba bilang isang kandidata. Kaya yung natalo dito si Krik Bondad, marami talagang nag-demand or nagsabi na pumunta ka sa Mr. Supranational. At kahit ako, isa siya sa mga nakikita ko, pwede itong panlaban natin sa Mr. Supranational at malaki yung chance niya na manalo doon. And then, eto nga, nagulat tayo dahil kahapon, si Krik Bondad ang isa sa mga kauna-unahang kandidato na nag-audition nga dito sa Mr. Pilipinas Worldwide, oh, di ba? So, yon. Ay na-expect natin sa susunod na taon pa kasi under nga siya ng Mr. World Philippines kung saan hindi pa rin nagkakaroon ng Farewell Walk. Pero ako parang feeling ko hindi na siya magpa-farewell walk dyan kasi So sobrang tagal din naman na inilaan ng panahon dito ni Krik Bondad sa Mr. World Philippines. Parang feeling ko, hindi na talaga siya magiging active dyan. At looking forward na siya na maka-join sa another pageant. Siguro hinahabol niya rin yung edad niya. Tapos, ayun. So, gusto niya siguro talaga ng revenge. <laughs> O, diba? So, yun. So, ako exciting to para sa akin kasi syempre, tulad nga na sinabi ko, gusto ko talaga siyang mag-join at gusto ko siyang manalo ng Mr. Supranational. Siya din naman, ayun yung hinihit niya na title. Sabi ko nga, nako, baka ipadala to sa Mr. International. To be honest, kung sa Mr. International dito sa Bangkok gagawin yun, pwede din naman, di ba? Kasi talagang yung, ay nako, ang gwapo kaya ni Krik Bondad. Pwede siya sa Mr. International. Pwede din siya sa Mr. Global, parang back to back. Pero ako mas gusto ko talaga sa totoo lang, Mr. Supranational ang makuha niya dito, no? Kasi pag nagkataon silang dalawa ni Tara Valencia ang possible na maging tandem sa Supranational at mas magiging malakas ang laban natin. Bakit? Ang gwapo ni Kurt, ang ganda ni Tara Valencia. At take note, parehas silang taga Baguio. O, diba? So, bongga yan. Kaya looking forward talaga ako na manalo dito si Krik Bondad ng Mr. Supranational. Okay lang din naman sa akin kung ibibigay sa kanya Mr. Global para sa back-to-back win. Sa Manhunt, pwede din siya kasi ang laki ng katawan niya. And then, sa ano naman, sa Mr. International, why not din? So Mr. International, pwede siya ang manalo dito. So maraming opportunity na pwedeng mag-open ng pintuan kay Krik Bondad bilang isa sa mga kandidato nga sa male pageant. And then I think kung nabigo siya doon sa ano, sa tawag dito sa Mr. World, I think pwede naman siya sa iba pang mga pageant na male pageant habang bata pa, di ba? So hinahabol din niya siguro yung edad niya, yung age limit, di ba? Kaya nagmamadali na din. At para sa akin, sabi ganun ng iba, bakit kasi nagmamadali? Pwede pa naman tapusin muna yung reigning niya. As, oh, Diyos ko naman, ilang taon na rin naman siya naging reigning dyan sa Mr. World. So baka naman, di ba? Na tama lang din yung desisyon niya na magpunta na sa ibang pageant habang kakalaban lang niya doon sa another pageant nga na nilabanan niya sa Mr. World. Kumbaga parang timing yung pasok niya. Kasi kung papatagalin niya pa na next year, ano ba, matutulog muna. <laughs> So, kung kaya naman na mag-compete, go na, di ba? So, yun. So, syempre, eto nga, marami na nagsasabi na kung mukhang si Kurt nga ang magiging pambato natin sa Mr. Supranational this year? Ako, yes, I think so. I'm so excited for him. And then, gusto ko din na silang dalawa talaga ni Tara Valencia ang maging tandem. So, oh my God, no? Nagkatotoo talaga yung mga request natin lahat na, alam mo yun, silang dalawa ang pagtapatin kung sakasakali, <laughs> di ba? Ni Tara Valencia. Kasi, iba din talaga kasi din si ano eh. Si Tara Valencia, palaban din. Plus, yung kung ano, kung ang kandidato natin ay si Krik Bondad, eh bongga. Kung nakaraan taon ay naka first runner-up tayo, this year possible na mag-title na tayo ng Mr. Supranational. Ang sabi ganun, magpabalbas daw si ano <laughs> para daw manalo kasi daw ang mga nananalo daw dyan yung mga may balbas. Nakakaloka naman. Eh di dali na lang siya sa Mr. International, o di ba? Kasi gwapo ang mga kinukuha doon. And I think isa siya sa mga pwede talaga mag-title, di ba? I'm so excited! Pero hindi ko lang alam kung ayun nga, kung ibibigay sa kanya yung Supranational or Mr. Global para sa back-to-back ng Pilipinas. Kasi syempre, kailangan talaga natin ng matindi. Pero kung ilalagay siya sa Mr. Global, parang mas maliit yung chance niyang makuha yung back-to-back. Kasi nga, di ba, malay ninyo, hindi sila <laughs> nagpapa-back-to-back. Pero kung ilalagay siya sa Mr. International, malaki din yung chance niya na makuha ang corona or yung title dito. At kung ilalagay naman siya doon sa Manhunt, eh, okay din. <laughs> Oh my gosh, nakakaloka. Anyway, I think tulad nga na sinabi ko kanina, may nagsaradong pintuan para kay Kurt, pero ang dami naman nagbukas, no? Na bintana, na opportunity na pwede talaga siyang mag-title at kung ayun yung hinahabol niya. So, I think magandang move ang ginawa ni Krik Bondad para sa kanyang laban sa international stage. So, ngayon pa lang, congratulations, and I think mananalo to. At saka, makukuha niya kung ano yung gusto niya. Di ba? So, sabi ng gano'n, sana talaga ibigay sa kanya yung Supranational para mas malakas ang laban natin sa Supranational. I'm so excited. So, tingnan natin kung ano ang mangyayari kay Krik Bondad at kung ito ba ay makukoronahan ng Mr. Supranational ngayong taon na to. Ikaw ba, ano bang tingin mo? Ako parang feeling ko sana yun na. Kasi parang magandang game talaga para kay Kurt ang maging supranational candidate. Sana magpapayat lang si Kurt konti kasi parang ang laki na katawan ni Kurt para sa Mr. Supranational. So, Feeling ko pwede sa kanya Mr. Global. <laughs> Charot! So, ewan ko, hindi ko alam. Anyway, so good luck. And then, ayun, kayo ba guys, tingin ninyo, saan nga ba dapat ilagay si Krik Bondad dito sa laban niya sa international pageant? I-comment below mo yan. At nakikita mo ba na dapat talaga i-pair siya kay Tara Valencia bilang kandidata sa Mr. and Miss Supranational ngayon taon na to? Kung silang dalawa ang magtatandem, kita mo ba na malakas ang laban ng Pilipinas ngayon sa Supranational at nakikita mo pwede tayong mag-dominant or manalo ng Mr. and Miss Supranational ngayon taon na to? So, i-comment below mo yan. So, yan! So, excited ka ba? Kasi ako, yes, sobrang excited ako for this. So, yun guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!